Binaha ng laksa-laksang hanay ng mga mamamayan ang Rizal Park ngayong Setyembre twenty-one bilang pagkondena sa sistematikong korupsyon matapos isiwalat ang mga maanomalyang flood control projects.
Panagutin, hulihin, ikulong. Iyan ang sigaw ng mahigit walumpung libong dumalo sa Baha sa Luneta, Aksyon na Laban sa Korapsyon upang kalampagin ang pamahalaan. Kabilang dito ang iba't ibang grupo ng kabataan, biktima ng baha, taong simbahan, civil society groups at manggagawa. Kabilang si Nanay Baby.
Dapat po napakinabangan namin ang bilyon-bilyon na ninakaw ng mga congressman at senador. Dapat po nabigyan kami ng tamang serbisyo. Dapat po maayos ang aming buhay, ang aming buhay. Kaya po kami sumama ngayon at hindi po kami matitigil hanggat hindi po namin makamit ang tamang solusyon, ang tamang uh, pa, uh, kalayaan sa aming kahirapan. Kaya po kami galit na galit na po, galit na galit dahil sa kagutuman, kahirapan na aming naranasan ngayon.
Isa rin sa nagtungo ang health worker na si J R Bernardo na nagmula pa sa Antipolo.
Na nagkatipon kami rito kasama yung mga uh, mga representa, uh, representative mula sa iba't ibang uh, pampublikong ospital kasama ang mga G O C C. No? At uh, kaya kami narito ngayon ay uh, hindi taliwas sa ating kaalaman na ta- talamak ang uh, korupsyon na nangyayari sa ating uh, bansa. At napakalaking halaga nito. Samantalang napakaraming uh, lumalangoy sa baha. At na sa usapin ng flood control na dapat ay inilaan sa pangkalusugan, sa edukasyon, at sa mga pang uh, publikong uh, serbisyo na kinakailangan ng ating mamamayan.
Kasabay naman sa ikalimamput tatlong anibersaryo ng deklarasyon ng Batas Militar, dumalo rin si Jose Tausa, martial law survivor at National Council member ng First Quarter Storm Movement.
Yung lahat ng karapatan nung panahon na yon, lahat yun wala na yon. Tapos, Nung tumagal-tagal ang martial law, maraming nahuli. Ka- kaakibat ng paghuli na yon, torture na yung ano, torture na yung binibigay sa mga aktivista. Sa ngayon, ang Marcos Junior, inuulit na naman yung ginawa ng tatay niya. Ang nakakulong ngayon, seventy-eight yata, yung nawawala, sixteen, yung desaparecidos na sinasabi. Kaya kami nandirito, mga F U S activists, i-, i-, ah, dapat ituloy yung pakikibaka na hindi pa hanggang ngayon pa naman nangyayari pa rin yung mga human rights violation.
Samantala, bago mag-Setyembre twenty-one, nag-organisa ng Black Monday Protest ang mga estudyante at iba't ibang sektor ng Polytechnic University of the Philippines upang kondenahin ang katiwalian sa gobyerno. Pagsapit ng mismong araw ng mga malawakang protesta, kabilang din sa mga estudyanteng umarangkada pa Luneta ang komunidad ng P U P, kasama ang Iskolar ng Bayan na si Clea Marikit.
Mahalaga na malahukan to ng L K P at ng iba pang mga uh, organizations at ng iba pang mga sektor dahil kitang-kita kung paano tayo napapagkaitan sa mga basic na pangangailangan, basic na public services. On behalf of the Filipino people, um, nananawagan po tayo sa mga Pilipino na makaisa, lumahok sa mga ganitong protesta dahil um, napatunayan na ng kasaysayan na ang lansangan ay patas na hukuman ng bayan. At Um, sa lansangan talaga napapanalo yung interes ng mga Pilipino, mapa EDSA one, EDSA two. At kung lilikha man tayo ngayon ng EDSA three, ay uh, mapapatunayan na uh, ang protesta talaga ang susi para sa hustisya at pananagutan.
Inilunsad din ang Trillion Peso March sa EDSA People Power Monument na dinaluhan ng humigit kumulang labinlimang libong katao mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Sa pangunguna ng mga lider simbahan, layo ng pagtitipon na hindi lamang sariwain ang diktadurya ni dating Pangulong Marcos Senior, kundi tuligsain din ang umano'y trilyong piso na nakulimbat mula sa pondo ng taong bayan sa kasalukuyan. Habang sa EDSA patuloy na ginugunita ang alaala ng martial law, muli naman itong nabuksan dito sa Mendiola nang mauwi sa kaguluhan ang kilos protesta kontra katiwalian ngayong taon. Mula Luneta, marami sa mga lumahok ang tumulak pa Mendiola upang ituloy ang kanilang mga panawagan sa isang maikling programa. Subalit, may biglang umugong na pagsabog na sinundan ng pamamato ng ilang mga nakaitim na demonstrador at sinugod ang barikada sa Mendiola Bridge upang tangkaing makapasok sa Malacañang. Bilang tugon, nagpakawala ng tear gas at water cannon ang mga pulis, bagay na pinabulaanan naman ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na anilay sumunod sa maximum tolerance. Ngunit nakuhaan ng video ang naging marahas na paghuli sa ilang mga individual.
Pumalo sa mahigit dalawandaan ang inaresto rito, kabilang ang P U P student leader at photographer na si Gio Caballes na nakatalaga sa protesta para sa gawaing dokumentasyon. Ayon sa kanyang salaysay, nakarinig siya ng utos mula sa ilang opisyal ng pulis na hulihin ang lahat na nakaitim ilang sandali bago siya dinakip. Sinampahan ng patong-patong na kaso ng Manila Police District si Caballes kasama ng iba pang naaresto. Marami sa kanila ang nagtamo ng mga sugat, pasa at galos, habang siyamnapu't limang pulis naman daw ang naitalang sugatan ayon sa D I L G. Samantala, nito lamang Oktubre uno, pinalaya si Caballes matapos iutos ng Metropolitan Trial Court Branch twenty-seven sa Maynila ang kanyang agarang pagpapalaya. Dalawang mukha ng protesta ang nasaksihan sa makasaysayang Setyembre twenty-one ngayong taon, isang mapayapa at isang marahas. Ngunit iisa lamang ang sigaw ng taong bayang lumabas. Ang mga kurakot dapat nang managot. Ako si John Lloyd Estrella Pablico, Rumuronda. Serve the students, seek the truth.